Hi mga beshi! So, ayan, good evening! Medyo maganda ang aura natin dahil nakatanggap tayo ng ating order. So, nag-order ako sa TEMU. TEMU nga ba? Correct me if I'm wrong, but it's TEMU. So, ayun, may bago tayo ngayong ano, tawag nito, online shop. So, TEMU siya ngayon. So, mag-a-unbox ako. Unboxing tayo again. Yan. Parang medyo nagda-dark. So, unboxing tayo ng order ko. So, ang order ko for today is, bubuksan natin mga beshi. Oops. Oops, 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 oops. Wow! Yan, nag-order ako ng pantulog. Ito mga beshi. For, ano lang siya, magkano ko siya na-order? Ito, 3 sets siya na pantulog. Ito yung na-order ko mga beshi. Yeah. 3 set talaga siya. Ito siya oh. Kaya lang, size small yung in-order ko. So, pang size small lang ako. So, wala silang extra small. Kaya ito yung na-order ko. So, pantulog siya. Tatlong kulay siya. O, isa siyang gold. And then, isa siyang yung parang violet. Ayan. And then, isang blue. Legit na tatlo siya. Sa TEMU to mga beshi. Tapos may terno siya na short. Ang ganda niya. Oh, legit na legit siya mga beshi. Tatlo din siya. Ayan oh. Oh, tatlo. Legit. Sa tingin ko naka-sale siya eh. First order ko. Tapos eto, nag-order ako ng pouch. Ito namang pouch na to is para siya sa ano, pwede mo rin siyang gamitin pang mga cosmetic, ganun. Pero ang purpose nito is for the napkins. Siyempre, girl tayo. Girl nga ba? <laughs> So, yon ano, lagayan siya ng napkins. Pang pagka, ano, kasi mahilig ako magdala. Tapos, eto naman is traveling bag. Pang accessory shop, mga beshi, yung mga tawag nito. Yung mga cosmetic, mga ganon-ganon. Kasi, ayan, dito naman siya. Ayan siya, mga beshi, yung style niya. So, or organizer, ano siya, travel bag. Ayan. Tapos, meron pa siya rito sa gitna. Ayan, mga beshi. Kulay black yung in-order ko. Tapos, nag-order ako ng, what is this?
Buksan natin mga beshi. Ay! Naka-order na pala ako nitong watch. Nai-add ko na pala to. Nag-order ako ng ano, sport watch. Parang ganun. Ayan. Ito siya mga beshi. Kasi nawala yung ganito ko eh. Nai-order ko. Ah! Gumagana siya. Ayan oh. Gumagana talaga. <laughs> Talaga naman gumagana. Ba, syempre naman. Ano lang to? For 48 Czech crowns. Hindi ko matanda mga beshi yung presyo niya. Pero legit. <laughs> Legit talaga. Yan siya. Ganyan. Saka ko na nga i-adjust. Kailangan. Alam mo na, payatot tayo. Payatot talaga. Or maliit lang tayo. Sagad na ah. Grabe ka, beshi ah. Ganun ka kapayat, beshi ah. Ayan lang. Parang accessories na siya. Sagad na sagad na. Ganun talaga. Ayan. Oh, ayan. Iayos ko na lang yung time. And then, nag-order ako ng, ano to? Actually, mga beshi, hindi ko alam kung ano yung mga pinag-order. Ah! Eto siya. Para naman siya sa pag maghihilamos tayo. Pag ganun siya, parang headband. Ganyan, mga beshi. Ayan, ganyan siya. Para pag maghihilamos tayo, eh, walang mga buhok-buhok dyan. Ganan. Aray ko. Yun siya. Tapos, ang order ko parang marami-rami. Ah, ito. Pang-exercise naman siya. Pero hindi ko alam kung paano to gamitin. So, ang alam ko pang-exercise. Ayan. Pang-exercise. <laughs> Tapos, nag-order ako ng ito. Ano naman siya? Yung organizer box ba? Lagayan ng mga ballpen, or pwede mo siyang gamitin lagayan ng mga makeup, lipstick, or makeup brush, ganon. Nag-order ako nito actually para sa lagayan ko ng mga ballpen. Kasi ang lagayan ko ng mga ballpen dito is eto lang. <laughs> So, may ta-transfer ko na siya rito. So, eto siya mga beshi. And, nag-order ako ng isa pa. Eto. Na-amaze ako dito. Na-amaze talaga. Pero, aray ko. Na-amaze ka talaga. Aray ko. Hindi ko siya mabuksan mga beshi. Ayun. Lagayan din siya ng mga makeup. Ganyan, ganon. Pero dito ko siya ilalagay sa table ko kasi ang table ko is masyadong magulo.
So, gusto ko i-organize. Ayan siya mga beshi. Ganito yung style niya. And then, nag-order ako ng, ito siya. Para siya sa ano. Kasi, para hindi na ako magbabra. Hindi talaga magbabra. Oh. Talaga naman. Ito siya mga beshi. Pang ano siya. Padding siya sa boobs natin. Kala mo may boobs eh, magaganyan. Tapos meron siya yung pinaka-nipples. Ewan ko kung paano siya gamitin. Pero ayan siya mga beshi. Hindi ko alam ang mga presyo niya. And then, nag-order ako ng, ano tong in-order ko? Nag-order, hindi alam. Ah, para sa may camera. Yung ano siya, ring light. Pero hindi ko alam kung paano gamit. Ayun, ring light nga mga beshi. Kung na ano nyo, ayan. Tapos, di-adjust siya. Pwedeng ganyan, pwedeng ganon, pwedeng ganyan. Yan. Ring light siya mga beshi. O, di ba? Mas lalo tayong kitang-kita. Kitang-kita talaga. Ay, natabunan. So, dito natin siya ilagay para mas may ilaw tayo. Ayan. O, mas lumiwanag ba mga beshi? O, tanggalin na natin. <laughs> So, ayan siya. Parang ring light siya. Saktong-sakto siya sa pagbablog. And then, nag-order ako ng... Balik natin to. Nag-order ako ng dalawang lip gloss. Bakit dalawa siya? Number 2 and number 1. Alam ko lip gloss to eh. Lip gloss or lipstick. Nag-order na naman ako nito, no? Ano ba nga ba to? Ah, lipstick siya mga beshi. Ito yung kulay niya. Ito yung number 2. Ayan siya. And then, meron akong in-order na number 1. Ito yung number 2 mga beshi. Ayan siya. Number 2. Number 2. Ewan ko, number 2. Ayan, number 2. Ito naman is number 1. So, itatry natin. Kasi yung lips ko medyo nagda-dry-dry na naman. Ewan ko, meron akong nakain na naman na. Hindi kasi ako mahilig sa maanghang. Parang ano lang siya, same ng color. Hindi naglalayo yung color niya. Ayan mga beshi. Oh. Ito medyo light siya, may pagka-pink. Pero ito yung bet kong kulay, si number 2. So, tatry natin mga beshi. Para siyang ano no, Tiason lipstick. Ayan siya mga beshi. Yung packaging niya napakaganda. Ayan.
Kita nyo ba mga beshi? Show, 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 show talaga. So, ayun lang mga beshi. I hope na nag-enjoy kayo. Pero ha, dito ako natutuwa. Legit siya. I think for 98 check rounds. Hindi lang ako sure mga beshi. Wow! I like it. So, yun lang mga beshi. Sana nag-enjoy kayo sa video ko for today. See you in my next video. Bye!